Na guys, nagsige na naglupalupag ang katian guys. Naa siyang tungod guys. Naghinag tingog, duha na sila kabuok guys. Nang wala na mo danay ang katian kay naghiniksikay man guys. Minggawas na lang ko sa akong gitaguan nini guys kay giadyo na ko pamaak sa lamok. <laughs> Wa man gyud mahimo guys, di man gyud mohop. Da hapon na pud guys. Manang gawas na lang jud ko kay wa na ko kagwanta guys. Ug ayaw kalimti pag-subscribe sa akong YouTube channel guys, Michael Adobas TV. Ug ayaw pud kalimti pag-like, pag-follow, subscribe and hit the bell button guys para updated kayo sa mga pagkahan ko ng alimokon guys.
Salamat guys sa pagtiyaga guys, panonood. Wa na mo danay akong katian si tabunan guys, naas tungod. Wa manumbaling guys, naghukdong guys. Mao nang matan gyud ni mga alpasa guys. Mao nang akong katian guys, nagambak-ambak na lang guys kay nagpatungod, nagpatugtog guys, duha ka buok naghiniksikay. Nagtuka-tuka sila guys. Minggawas na lang ko guys kay gipamaak na ko sa lamok guys, wa gapay alibyo guys kay wa manumbaling ang alpas guys. Og ayaw kalimte pag like o pag follow sa akong YouTube channel guys. And don't forget to click the bell button para updated kayo sa mga video ko guys na paghahunt ng limokon guys. Daghang salamat guys.